Oh, yan ang shumoy.
Hait na.
Ato ni tunig lang kuya ka.
Ay siya, pero ang pagunit man gud nimo kay laylay.
Law law. Ay lay law law lay lay. <laughs> Law law. Ah, wala siya gagabas og kuno.
Ah.
<laughs>
Eleganta. Pisat.
Dula ang basket.
Ang babaw ta, babaw.
May isa ka buok. Pawoy. <laughs>
Wait. Kay English gud siya. Ang banog. Oh, lami jud te. Kanang sakto kay pagkabutong ba?
Ah.
Ah.
Kamot-kamot na niya oh. <laughs>
Wala siya salik. Di madalag takdang de.
Isa ka bulig ba?
Dili oy kay murag ha kuan oy kulang sa hait na.
Baga ba? Na.
Ayaw pugsa nang di madala de ang
Paglubagon guro na mo Gerson.
nasay. Murag nagkahinay ang <laughs> hapos.
Ning ah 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 patay busdak oy.
Oh yeah.
Ah.
Perfect.
Perfect ang murag ng mga butong. Nadaghan mo ni angay di siya kusko okay na siya.
Daghan.